Ano ang dapat mong gawin kapag nahack ang GCash account mo? So number one, pag nahack yung GCash account mo, halimbawa may nakaltas na na balance sa'yo, yung unauthorized transaction, i-clear out mo na lahat ng balance mo agad immediately. Kasi baka kaltasan ka pa ng panibago pag hindi mo clear out agad. Tas number two naman, clear all browsing data. Kasi minsan pagka, halimbawa, biktima ka ng phishing, tas nalagin mo yung GCash account mo dun sa isang website na unknown, kailangan mong i-clear yung browsing data mo para mawala yung login details and para ma-log out yung GCash mo. Kasi pagka hindi mo na-clear yung data, parang may residue pa siya eh, na pagka hindi siya malalog out. Kasi ganun nangyari sa tropa ko, uh, nag-login siya, nabiktima siya ng phishing, tapos hindi pa pala nakalog out yung GCash account niya dun sa phishing na website. So ang nangyari, nakalogin pa yung account niya and kinaltasan pa siya. Ganun. So dapat magki-clear ka ng browsing data para ma-log out yung, yung mga nakasave na login details and para ma-log out yung account mo. Ganun. Tapos after mong ma-clear browsing data and ma-clear yung balance mo sa GCash, it's time to change the password and the M PIN na. Di, para mag-require ulit ng O T P yung next na magla-login. Ayun. So, kailangan sundan nyo step by step to guys ha, kasi pag hindi nyo nagawa yung isa, may possible pa rin na loophole yung mga hackers para magbawas sa GCash mo. So, ayan. Tapos yun nga, uh, laging pinapaalala ni GCash na pag nagbigay ka ng O T P, uh, considered as legitimate transaction na yun. Kaya wag nyo ibibigay yung O T P nyo kung kani-kanino pagka nakikipag-transact kayo. Ayan. Tapos meron namang mga sinasuggest si GCash na, na ways to report, pero hindi siya guaranteed na babalik yung fund. Ganun. Pero pwede nyo rin i-try. Like uh, for example, number one, i-report nyo sa GCash app yung mga unauthorized transactions. You can call their hotline in two eight eight two or you can contact their GCash email. Ayan yung support at gcash dot com. Ayan, try nyo lang kung tutulong sila, di ba? Kasi wala pa akong, wala pa akong nabasang success na na-recover yung balance nila gamit yung GCash support. So, yan. Pero anyway, try nyo lang. Baka makatulong din sila kung ano yung pwedeng gawin. Nag, yun nga, minsan nag-request pa sila ng police report like within seventy-two hours para magka-record yung, yung hacker. Pero syempre, pagka na-transfer na yung funds, wala na, wala na, sinasabi nila wala na silang magagawa. Kaya parang record na lang sa police yung account. Ganun. Ayun. Kasi ganyan sila eh. Pagka wala kang police report, hindi pa nila i-freeze yung account. So, ang tendency nun, bago ako makakuha ng police report and bago pa ma-freeze yung account ng hacker, na-transfer na ng hacker yung, yung pera na na-hack sa'yo. So, ang nagiging ending, hindi na nababalik agad yung pera. Nagiging record na lang sa police. Ayan.
So, kaya pagka nagbigay kayo ng O T P, consider nyo na rin as legit transaction and, and i-accept nyo na lang na nahack kayo. Ayan, ganyan. Parang charge to experience na lang, diba? Kasi yung pagkuha din ng police report is medyo hassle din. Ayan. So, ayun lang. Ang suggestions ko, pag nahack kayo sa GCash, um, gawin nyo yung mga steps na binanggit ko kanina para ma-protect pa yung mga remaining balance nyo in case na nahack kayo. So, ayun, sana nakatulong yung video na to and see you sa next videos.